Hello guys, for today's video guys, kini si Dada guys, maot ni siya buot kay wa ni siya katabako karong adlaw. Kay nahurot ni iyang vape jo, so mangadto mi sa tindahan kay mopalit ni Jo sa iyang vape. Mao ni siya na nalipay siya kay akong gilibak. <laughs> Kanang taong hinabako guys, ug di katabako magsapot-sapot yun, ma di ko ka-relate na kay di man ko hinabako baka basta mao ni iyang ingon nako di siya katabako maglabad iyang ulo tanan, complicated na tanan. So karon mga nag mangadto mi og vape store kay magkuha siya sa iyang juice, unya mapit sad mi og grocery kay duol ra man, tapad ra man sila guys, mao nang uban-uban sad ko ari nagngisi-ngisi. So mao ni ang Artisan Vapor guys, dinhi siya nagapalit sa iyang mga kinahanglanon parte ang iyang pagpanabako. Mao ni siya guys, Artisan Vapor. Ug nisulod na si Dada guys, kay akong giingnan pagdali kay mo adto pa tag tindahan. O nagdali man di pod guys, waray mang one minute gigawas na pod siya dayon kay human na iyang tuyo. So happy na kay siya guys na nakapalit niya sa iyang buhot-buhot. Ug aning tungura guys, nagwara-wara ko kay gawas naman ni sa tindahan. Ingon ko balong video ko balong na si balong ang gitusugog pa video di man pud itunong nako. Kay kini kunong ngano man pud ning jeep nga sakyanan, kasagaran sa akong jeep nga nakita ang sakyanan guys, naa jud mga itik dekorasyon na ng atubangan ba ngano na. Sa ako sa karon nagbaktas na sad mi guys kay manulod na mi sa tindahan kaming dada nga lain ra bag kuan ang kuan panahon oh medyo kanang kakauwan nun. Mm. Kauwan nun si Unya nagkuha kog ahos og kanang luya guys kay sahay magun-on ba og isda mo ni akong itimpla. Unya si Balong ug si Dada naa nagwara-wara aning sud kay nangita na sila sa ilang ilang snack. Mag-isahay ba na si Balong kining hot chips, kanan siya ning taki. Unya si Daddy sa lahay ko na iyang gibitbit. Ug nikuha ko ko ako ang snacks guys, kining kay gusto ko kining chocolate cake og chocolate kini siya brown choc dark chocolate mo ni akong gusto with nuts, favorite nako na guys. Ug mao ra to guys, nagpa-counter na si Daddy guys. Ang mga snacks snacks ra man niya among gipangkuha. Unya duha ra may ako ana ilaha ra nang <laughs> ilaha ng uban. Ug ang akong cake dai ang akong kina crazy bread na siya guys. Unya ingon siya ngano man imong cake nga naa may naduhig anang gawas ba. Ko sagdi ra na kay sa gawas ra man na, okay ra nang sud ana kay gibudlay nako og kuha atong ato ang papapuli ana guys. So oh, mao ra to guys. Nya paggawas na mo guys, nagnilangas na si Balong's daddy guys. Mao na sila guys, mga langaso na nangahog na ng ilang gipangpalit nga kindi. Ug mao ra to guys, bye. Thank you for watching.